Magandang araw mga katalkers, mga katoshis, mga katokis. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog dito sa Talking Toshi TV. Yes! Alright, pag-usapan natin itong si Coach Tim Cone. Wow, si Coach Tim Cone, CTC. Alright, kamakailan kasi nag-comment siya or tinanong siya sa isang interview. Malagay ko sa, I think sa isang press conference. Ano? Eh, balak ba niya baguhin ba? Magdagdag pa or gumawa ng isang malaking pool, no? Yung paghuhugutan niya ng mga players, ibig sabihin, para sa Gilas program, no? Para marami siya reserba, kumbaga, no? Okay? May balak ba siyang galawin pa itong 12-man pool na sumabak dito sa Olympic qualifying tournament sa OQT, no? Sa Latvia? May balak pa ba siyang dagdagan yan, baguhin? Okay? Siya ba eh hindi kontento o kontento na siya dyan sa lineup na yan, mga kababayan? Okay? O, ito ngayon ang report, mga kababayan. Pakinggan natin. Okay? Ito po ay sa One News. Okay? Yan po ay pag may mamayari ni Sir Manny V. Pangilinan. Okay? Aha. Alright. Ito po ang interview kay Coach Tim Cone. Oh, ayaw. Alright. Pakinggan po ninyo, mga kababayan.
Coach Tim, you didn't have a lot of guys, like you mentioned, a lot of injured ones, not being able to play. Then we lost Kai after the Georgia game. Moving forward, are you looking to deepen the pool just to ensure, rotation, sufficient rotation in case of any untoward accidents or injuries?
So, ang tanong sa kanya, no, si Sean Yao yata yan, ano? Ang tanong sa kanya, tanong kay Coach Tim Cone, eh, may balak ba siyang dagdagan o gumawa ng large pool or dagdagan or magkaroon ng mga reserve na players just in case, katulad kasi, sinite niya yung example ni Kai Sotto na injured. So, walang pamalit, no? Okay? So, kung sakaling magkaroon man ng injury, yung nando sa 12-man pool na yon, eh may balak ba siyang gumawa ng mga reserve players or bumuo ng reserve players? Ang sagot po niya ito, mga kababayan.
Well, first of all, with Kai getting injured, there's no one who can step in for Kai. I mean, he's our only 7-foot three. So if he goes out of a tournament, we're toast already. <laughs> So it's not, if there were a lot of 7-foot players to choose from, then we would do that, but we don't have that choice. I came into this whole program with the idea that with the understanding that I'm coaching stars. These guys are superstars in their own leagues, whether it be Japan, Korea, here in the PBA, in the college leagues. They are the stars of that league. And I decided from the very beginning that I didn't want to come in here and cut players. I didn't want to get a huge pool and cut players. There's a second reason for that is that we don't have a long preparation time for each tournament. That was our agreement with the leagues. If we're going to get these players, then we have to shorten our preparation. If we want long preparation, these players will not be available to us. So, and if you have a big pool, you need a longer preparation because you have more people to teach. So these are the things that went into our mind in the beginning of this program. So my idea was I didn't want to cut players from the pool, get a big pool and then cut players from the pool. I wanted to start with a solid 12 and if necessary, add. So I know there's been some controversy of whether we had a big enough pool or not. Again, if we had a big pool of big players, then we might take a look at doing something like that. But our pool for our big men is very small, and we lost one of those guys in AJ Edu, who would have been a key component on our team, being 6'11". He was our best player in the World Cup when we were here in Manila. So when we lost him, it was a big blow. But again, also when you get into the tournament, once you're into the tournament, you're locked into those 12. So if you have 5, 6, 7 injuries, then you're playing with 5 guys. You can't replace them at that point anymore. So we could not have, even if we had brought extra players, we could not have changed Kai during the tournament.
Yan po ay interview ng 1PH, ng One News kay Coach Tim Cone. Kahit pa na meron tayong mga reserve na mga players, ano, kung sakaling magkaroon ng injury, sa kalagitnaan ng tournament, hindi rin naman natin na mapapalitan pala. Ano? So kung halimbawa 12 yan, magkaroon ka ng injured players at 4 or 5 players, well, sa example niya, 7, ano? Sagad-sagaran yun. So, 5 na lang ang palalaruin mo. Wala ka ng choice, ano? Eh, siguro naman wala naman mai-injured na player na 7 players agad dire-diretso.
Eh, wag naman sana, no? Oh, eh kahit pala meron kang reserve players, hindi mo rin sila maipapasok, kaya useless din, mga kababayan. Yan ang sinasabi ni Coach Tim Cone. So kahit meron kang malaking pool of players, reserve, no? Just in case meron ma-injure, pasok ka din, hindi mo na mababagay. You're locked in no sa ipinasa mong mga pangalan no sa organizer. Okay? Alright. At isa pang rason bakit ayaw na niya na galawin, ano? Okay, una-una, tulad na nakita niyo sa thumbnail natin, ba't mo naman aayusin, eh, wala namang wasak. Okay? Ano? Why fix something that is not broken? Okay? Okay, so kontento na si Coach Tim Cone. Si Coach Tim Cone kasi, no? Kung ano yung nakasanayan, what works for him, dun siya mananatili. He will have faith in that group. He will stick with that group, no? Until, no? Na until the end na hanggat effective yung grupo na yon, yung pool na yon, yung core na yon. Yan ang prinsipyo niya sa coaching. Papalitan mo, babaguhin mo, okay? Eh, wala sa vocabulary niya yon. Sa ngayon, ano? Sa 12 man pool na to. We were speaking about the 12 man pool specifically. Okay? Wala siyang balak baguhin dyan. Okay? Rason. Okay? Pagka magbabago ka ng mga roster, ano? O ng mga tao dyan sa, babaguhin mo yung mga tao dyan sa 12 man pool na yan. Okay? Mag-i-inject ka ng mga bagong players. Okay? Mas hahaba ang preparation mo. Eh, kita mo nyo naman yung preparation natin kung minsan 2 linggo, pagkatapos pa ng after pa ng isang major tournament, tulad niyan, yung before mag-OQT, di ba, nag-finals pa, Meralco versus San Miguel. O, eh, yung may mga ilang players doon, after ng finals, sabak agad, wala nang bakasyon, walang pahipahinga, diretso na. Okay? So, ang commitment kasi ni Coach Tim Cone dito sa mga tournament na pinanggagalingan nitong mga players na to, no, o pinagkukuhanan niya, eh maikli lang yung tinatawag kong short loan period. Loan, ibig sabihin ipinahihiram. Okay? So hindi pwede magtagal yung mga players na yan, no, sa panghihiram, no? Kumbaga sa loan eh magkakaroon ng interest yan, no? Pagka hindi mo na ibalik sa amin yan agad-agad, Well, wala namang, hindi naman literal na interest, ano? Pero, baga ano, this magiging disadvantageous na doon sa mother team niya o mother ball club niya. Okay, so kailangan ibalik mo na sa amin yan na short span of time. So yung preparation mo, hindi pwedeng mahaba. Okay? Kasi the more you add new players, more players, individuals to teach. Eh, alam nyo eh, ako galing sa ano, kung hindi nyo natatanong ulit. <laughs> Marami akong pinagtrabahuhan eh, no? Okay. Kung hindi nyo natatanong ay I was a part of the academe, ano? Eh, nagtuturo rin po tayo sa kolehiyo. Eh, pag maraming tao o maraming estudyante kang tuturuan, mas mahabang pasensya, mas mahabang preparation, mas maraming oras kang dapat gugulin para maituro mo yung lecture effectively sa kanila. Effectively means yung matututo sila at mapipick up nila, no? On their own, no? At yung talaga ma-absorb nila talaga fully. Eh para magawa mo yon, no? Na merong maraming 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 kang estudyante, eh yung 50 lang, naku, napakarami na nun. Hindi pa magkakasya sa isang classroom yun na maliit. Okay, siksikan sila. Tapos magdadaldalan pa yon, napakaingay, mahirap i-control. Iba pa yon, ano? Iba pa yon doon sa lecture na ibibigay mo. So when you teach, okay, ang ideal lang na number of students mo, siguro mga 30 plus yan. Well, manageable na yan. Okay? Okay, mga 40, marami-rami na rin yan, ano? Okay, so mga 30 plus siguro yan. Ideal na yan sa isang section. Okay? Madali mong konting oras lang ang magugugulin mo para sa pagtuturo ng lecture. Ganito ang punto ni Coach Tim Cone. Okay? When you have a large pool, lahat yung tuturuan mo. Ano? Anytime na kailanganin, kailangan alam niya yung sistema mo. Oh, na-injured si ganito. Pasok ka ngayon. Alangan namang hindi mo patuturuan yun. Eh, kailangan turuan mo na in advance yun. No? Yung pool, alam ba, may pool A ka, may pool B. So yung pool B na yun, lahat sila tuturuan mo. Eh, longer preparation na nangyayari. So, ano ang epekto nun? Sira ka na doon sa pinaghiraman mong mother club, ball club. Okay? Hindi ka pa naging totoo, hindi ka pa naging truthful doon sa commitment mo doon sa liga na pinanggalingan nila. Sira ka pa. No, nasira ka pa sa kanilang, sa kanya, sa ano, na sinasabi mo short period of loan period lang of time. Eh hindi naman pala, longer preparation pa. Okay? And as you have or use longer period of time, mas marami kang mawawalang players kasi hindi na makakapag-antay ang mga yan. Babalik at babalik doon. So, the longer the period or preparation na pinagtatagal mo sila dyan, binibinbin mo sila dyan, mas mawawalan ka pa ng mga players. Okay, imbis na naturuan mo sila in a short period of time, in a confined lang at konti lang yung tinuturuan mo, mas mawawala pa sa'yo dahil maiinip yan. Babalik yan doon sa ball club niya. Sabi mo, ganito kaikli lang eh. Babalik na lang ako, sayang lang oras ko rito. Kikita pa ako doon sa mother ball club ko. Okay? So, yan ang mga sentido dyan na umiikot. Yan ang punto ni Coach Tim Cone, kaya ayaw na niyang galawin. Isa pa, yung 12 man pool na yan, karamihan dyan kasama na niya matagal. Okay? Let's face it mga kababayan, yung iba dyan, Ginebra players. Okay? Ginebra players ang iba dyan. So, kabisado na niya yan, yung laro, yung player. Oh. Eh, yung iba galing sa ibang team, bagamat galing sa ibang team, halos kabisado na nung player na yung sistema na pinapatupad ni Coach Tim Cone. So, kung babaguhin mo na naman, panibagong gelling na naman, panibagong chemistry naman, eh, panibagong turo na naman. Eh, nauubos ang oras mo, humahaba ang oras mo sa pagtuturo, sa pagmo-motivate sa kanila. Okay? Okay, halimbawa, may bagong pasok, o, eh, parang i-coordinate mo na naman sila. O, ganito, ganyan, turo, turo. Imbis na yung dati mo nang ginagamit, okay? Hindi na kayo magkakaroon ng longer period of time or hard practice. Gagawin nyo na lang, magra-run through na lang kayo. Minsan mag-view na lang kayo ng tape. Okay? Konting paalala na lang. Alam nyo na kasi kayo na yun eh. Kayo na yung core group eh. Okay? Hanggang sa dulo, kayo na yung core group. Ngayon, sabi ni Coach Tim Cone, kung kailangan, kailangan lang, if it's very, very necessary to add players outside of this 12-man pool, yun, payag siya. Siguro konti lang din yun. Mga dalawa, tatlo, para mabilis din turuan. Eh, paano kung halimbawa yung player eh, mahirap pumick up, very slow pumick up. So, tutok na naman yun. Sigurado na naman yun. O, so, longer preparation na naman. Ang ibig sabihin na ni Coach Tim Cone, effective ang shorter preparation. Hindi, let me rephrase that.
Kailangan siya maging totoo or kailangan niyang tuparin yung kanyang pangako na maikli lang ang panahon na hihiramin namin yung mga players na yan sa inyo, sa mga mother ball clubs ninyo, sa mother teams nila. Okay? So kailangan pag shorter period of time, ano, loan period of time, eh kailangan yung nakakoncentrate ka lang sa iilan para kabisado na nila yung gagawin nila, kabisado na nila yung sistema nila. Hindi ka na masyado magdadadaldal o magtuturo na hahaba pa oras. Tututukan mo pa si ganito. Ano? Minsan magde-demonstrate ka pa paano, oh, ganito, hawak ng bola, ikot doon, takbo doon. Eh, ulitin mo na naman yon, no? Effort, pagod, no? Daldal, boses, sayang lahat. Okay? Imbis na nagko-concentrate ka na lang sa iilang mga tao na makabisado naman yung sistema mo, oh, eh, maaga pa kayo makakauwi. May panahon pa sa pamilya. Diba, mga kababayan? Yan ang punto ni Coach Tim Cone. Kaya ayaw na niya na galawin yan. No? Hindi sa ayaw niya isama yung iba or ayaw niya magkaroon ng reserve. Sino ba naman ang may ayaw na may reserve list, merong reserve pool para may injured, para may pamalit doon sa mga injured players. Ano? Kung iilan lang siguro ang papalitan, pwede. No? At kung payag ang organizer. No? Pero kung whole team, babaguhin mo na naman, ay, panibagong turo na naman yan. Mahaba na naman ang preparation yan. Okay? It will require longer preparation. That's contrary to what he promised o yung naging commitment yan doon sa mga mother teams ng mga hiniraman niya mga players. So, sana intindihan na natin si Coach Tim Cone. Diskarte po niya yan. Huwag na natin i-bash or something na, o eh, maglalagay ika ng maraming Ginebra players or maraming, may mga gusto silang ilagay dyan, et cetera, et cetera. Maging masaya na lang po tayo mga kababayan, natalo natin ang Latvia with this 12-man pool. Naging champion tayo sa Asia, sa Asian Games, gold medalist, gold medal, Southeast Asian Games. Malaking achievement na po yan ng Gilas mga kababayan. Matuwala lang po tayo sa kanila. Para sa kanila, I mean. No? At kung anumang diskarte ni Coach Tim Cone, I think and I feel effective yan. Okay? So, yan mga kababayan. Hanggang dito na naman po siguro ang ating masasabi dyan sa diskarte na isinagot ni Coach Tim Cone tungkol dito sa 12-man pool. Kailangan ba bang galawin? Kontento na ba siya? Ang sagot ko niya, kontento na siya.
Alright? Patuloy po ninyong suportahan ang Talking Toshi TV YouTube channel. Like and subscribe po ninyo itong video na to at ang ating YouTube channel. Pati na rin po ang ating Facebook page. Like and follow po ninyo, mga kababayan. Talking Toshi TV, yan po ang pamagat or titulo ng ating Facebook page. Okay, maraming salamat po sa pagtutok po ninyong patuloy sa ating mga programang inilalabas dito sa ating YouTube channel. Ingatan nawa tayo ng Panginoon sa ating mga paggawa. Maraming salamat po. Bye-bye.